Hmm. At si pagkat ko, nagadupe lang ti saringi na dyan siya nga, siya meron ako tiil ta, awang oh, matodo. Oo, oh, steady. Yung to no, maalak nga kistinyog, maalat ng oh, kistinyog di, mabalinti nga ko niya. Tapos ko lang talangan at tatalinan din niya. Tano ko protection na, at, habang nga, uh, habang nga, uh, kumkumpatan dyan ramot na niya. Sabagin so, to, nagtodo ko kwantoretan. Mm. ang ating habibi yan, first project na orchids agigalot yung orchids <laughs> ok, dyan man namin orchids na, baka doon may kami nabigatan ko, may may santon martesan wala man namin yung orchids na may isa, dua, talo, upat, lima, lima, napa diba? pasok ko pa